Yan mga idol, magandang tanghali sa lahat dyan mga idol. Magandang umaga, magandang araw sa lahat dyan mga idol. Sa lahat ng nanonood mga idol, yan, magandang araw. Bali, ito na po yung kan mga idol. Yung ating kan ma, para tinola at saka kinilaw mga idol. Yung sabi natin sa part one mga idol nga bali tanghalian natin to mga idol. Yan, bali lutuan nito mga idol. Yan, ito mga idol oh. Lapu-lapu nga maliit mga idol. Ugaut kung tawagin dito sa amin mga idol. Yan, bali ito mga idol, yan. Bali ito. Ito po yung ating kan mga idol. Ito eh tangigi po ito mga idol. Tangigi nga maliliit. Kapag malaki ito mga idol, masarap itong kan mga idol. Gawin kinilaw. Yan. Mahal po ito mga idol kapag lumaki. Pero maliliit pa mga idol, kaya medyo minus-minus to ng kan mga idol presyo. Tapos ito naman mga idol. Ito. Ayan. Guno yan mga idol, masarap yan sa kinilaw tsaka tinuwa. Pero may pantinula naman tayo mga idol. Ito. Pang kinilaw na ito mga idol. Yan, mga rekados natin. Yan lang po yung kan mga idol, yung magawa natin sa ngayon mga idol. Kasi may importante kaming nilakad kayo na mga idol ba. Ayan, bali oras na pala mga idol, malapit na mag-alauna. Kaya nagmamadali ako mga idol, umuwi. <laughs> Ayan, mapasya nyo na mga idol ha. Huwag natagal tayo sa pagluto mga idol. Ayan, bali magsimula na po ako mga idol. Ayan. Hugasan mo na ito, linisan mo na ito mga idol. Bali itong guno mga idol. Ayan, bali itong guno. Tatanggalan pa ito ng mga kaliskis. Ayan mga idol, bali tapos ko na yung kuwan mga idol. Yung mga ating mga rekados mga idol, tapos na. Yung isda mga idol. Ayan, tapos na rin ko yung linisan. Bali nakapagpakulo na rin ako dito ng tubig mga idol. Yan, diretso-diretso na ako mga idol. Binid ngayon ko lang binidyo para diretso-diretso na ba. Yan, kumulo na. Bali lagay na natin itong mga rekados mga idol para sa tinola natin mga idol. Ayan. Ito, Bombay. Uy, okay ah. Yan. May kuwan pa, may kuwan pa mga idol. Eggplant, talong ba? Sa huli na nilagay mga idol. Yan, ito muna mga rekados. Yan, ito muna mga idol para bumango yung kanya sabaw ba. Yan, bali itong talong mga idol. Papahuli na to. Yan, i-set aside muna ito mga idol kasi meron pa tayong linisan ito para sa kinilaw. Tapos ito mga idol, tapos na ito linisan. Yan, bali ito na naman mga idol. Ang ating linisan, itong ating guno para sa kinilaw yan mga idol. Tapos ko na rin yung pag slice-slice rin ng mga idol, yung kanya mga rekados para sa kinilaw. Yan, bali ito na lang. Yan, bali ganito lang sa paglinis ako mga idol, guno. Yan. Yan. Ganyan lang mga idol, ganito lang kasimple ba sa paglinis ng guno mga idol. Yan. Yan. Tanggal na yan ng kuan, kaliskis. Pagkatapos ng mga idol, tatanggal ang ulo. Yan. Pagkatapos tanggal ang ulo mga idol, ay tatanggal ito na may may kuan pa yan, may tinik pa yan dito mga idol sa tiyan niya. Yan. Pagkatapos yan mga idol, kuko lang yung gamitin mga idol. Yan. Ayan. Tapos tanggal natin ang buto. Bali hihilahin na yung buto mga idol. Yan.
Yan, dito na mga idol, yung ating kan finish nga ginawa mga idol. Ayan. Ganito lang yung mga idol paglilinis ng guno. Ayan mga idol, bali kumukulo na yung kan mga idol. Yung ating mga rekados. Bali sunod natin itong kan mga idol isda. Yan, itong lapu-lapu mga idol ay. Okay. Yan, para hindi kasya siya mga idol. Parang hindi nagkasya yung kan ba. Kaha natin. Medyo madami yung tinola natin ngayon mga idol. Yan, lagi ah. Lagi ah. Yan, lagyan natin tubig. Ah. Lagyan natin tubig mga idol. Yan. Yung ating kinilaw, ito pa lang yung itong mga idol. Yung ating nagawa. Marami pa. Yan mga idol. May titimplahan na natin siya mga idol. Lagyan ng asin. Yan. Tsaka itong magic sarap. Yan. Oops. Tsaka itong ating talong mga idol. Bali ilalagay na rin ito mga idol. Para lumambot din siya konti ba. Yan. Lagay na ito sa taas. Yan. Yung talong natin mga idol. Ay, talong natin. Yung talong na kon ba. Na ating in-slice slice. Yan. Okay. Okay na yan siguro mga idol eh. Lambot na siguro yan mga idol. Yan. Ito ating kinilaw, hindi pa tapos. Kunti na lang mga idol. Yan. Meron pang kunti. Yan. Tapos na po ako mga idol. Tapos ko nang linisan yung ating pagkinilaw mga idol. Yan, ito lang po yung ginawa ko. Kunti lang kasi si Missus di yan masyadong kumakain ng kinilaw. Yan. Nilagyan natin ng asin mga idol. Ayan, wala na po kami asin mga idol. Yan. Asin yan mga idol. Yan. Lagyan natin kusuka mga idol ay. Suka yan mga idol. Tapos yung mga rekados. Yan. Sa pagsabay-sabay na yan lahat mga idol. Huwag na lang yung pa isa-isa. Isabay-sabay na para kapag sa paghalo-halo mga idol ay masabay na rin siya pa sa paghalo sa ating mga kinilaw isda. Yan. Bali may pipino pa tayo mga idol. Yan. Pipino mga idol ay. Hmm. Bagong pitas ito sa mga idol. Puno. Diyan sa kapatid ni Kamaringanan. Yan, may nahulog pa. Hmm. Okay. Yan. Ito na. Goods na mga idol, kinilaw. Yan. Yung ating tinola mga idol. Kumustahin natin. Okay ba ba siya mga idol?
Ah. Ah, saktong-sakto na mga idol. Ready ng lahat. Bali, kain na po tayo mga idol. Ayan mga idol. Bali ito na po mga idol, oh. Yung ating kuwan mga idol. Tanghalian ngayon. Ayan.
Na, na naman na ano.
Ay. Ayun, ready na sila. Ayan mga idol. Bali, magandang tanghali sa inyo mga idol. Ayan. Magsimula na po tayo ng pagkain mga idol. Ay, kasyon. Ano po? Yung.
Ako.
Hmm. Ayan mga idol. Ama naman Diyos, salamat sa Diyos ng yatag ka namo kaning pagkaon nag sa mga tabangan ni kabaskog sa panglawas tungod sa ngalan ni Jesus bugto na mo mga luwas. Amen. Ayan, amen mga idol.
Kain tayo mga idol, mga kamaring.
Ayan, ito kinilaw mga idol, oh.
<laughs>
May pipino pa mga idol. Ano mo yun? Ano yun?
Ha? Na na ne.
Ah.
Na na siya na.
Asa mo? Kanin mo ha?
Oh.
Ayan, ito daw yung tangigi sa Wilson.
Hmm.
Yan, kain po tayo mga idol. Sa lahat ng nanonood mga idol, yan, kain po tayo. Yan, bali tanghalian namin to mga idol. Fresh pa itong mga isda namin mga idol. Galing pa to sa palengke kanina ba. Bali nakaulam pa tayo ng ganito mga idol kasi pumunta ako kanina sa merkado, sa palengke. Kasi yung sinasamahan ko nga panagat mga idol, yung Laoag, kaya na ko na sila. Pumalaot na sila. Kaso lang mga idol, wala silang huli. Kasi daw malakas yung yung hangin ba, amihan. Wala namang bagyo mga idol, pero malakas lang yung hangin dito. Kaya konti lang yung kuwan nila, huli nila ba. Pero itong mga isda mga idol, nadala ko mga idol. Kuwan po to. Kanang nakita niyo yung kuwan mga idol, yung nag para parang nag-away mga idol sa lamesa ba. Yan, yan po yung ginagawa namin mga idol doon sa palengke.
Na na.
Naawayan namin yung isda para lang makakuan ba. Meron lang kaming pambinta mga idol. Ganun po yung sitwasyon sa palengke mga idol. Kailangan mo talagang magitgitan. Kailangan palakasan ba. Kapag mahina ka mga idol, hindi ka makaka... Wala kang, wala kang isdang pabinta mga idol.
So, so.
Busa, busog na yan mga idol. Iwan ko bakit mai maingay pa yan. Binigyan ko na yan ng maraming isda kanina.
Ano to?
Kain tayo mga idol.
Nata ako. Nan.
Mm. Ah.
Kinilaw natin mga idol ah.
Medyo matagal-tagal na din kami hindi nakain ng kinilaw ng ganito mga idol.
Nan.
Yung last kasing kinilaw nga ginawa ko mga idol, yung tilapia.
Okay ra mga tagsa kay makadaot man ang kilaw mga idol kanon na yon.
Hmm. Hmm. Ano? Hmm.
Nan.
Hmm.
Grabe yung kuwan kayo mga idol eh. Grabe yung gitgita ng mga tao. Yung taga ibang lungsod kasi mga idol, diyan na pumupunta sa kuwan ba? Sa lugar namin mga idol. Kasi pa, pa Disyembre na yung mga tao mga idol. Kuwan ba, naghanap na sila ng isda. Y- sa yun po yung dahilan mga idol, bakit po yung isda dito sa amin mga idol mahal. Bali yung presyo nga dati mga idol, pinapataas nila para lang makuha nila yung isda ba. Hindi na sila kuwan mga idol, hindi na sila muilog, hindi na sila mukuha mga idol ba. Kanang di ilog ba.
Tanong? Unsa na ila?
Hindi na sila mukuha mga idol.
Derek?
Hindi na sila makig-away sa isda. Kuha na sila mga idol. Bali tataasan na lang yung presyo ng isda ba para ma ma sa kanila na yung kuha ng isda mga idol. Parang bidding-bidding na lang ba. I-bid nila yung isda na malaki para masakan nila na. Pero yun dito sa Talibon mga idol, kawawa yung kuan diyan kasi nakasanayan nila mga idol yung isda kuan lang, medyo mababa lang presyo ba. Kasi kapag bibili pa kami ng mataas mga idol, hindi na yan mabibinta. Wala nang bibili mga idol.
Grabe isda ngayon mga idol, nasa three hundred kilos na mga idol eh.
Yung kuan nga mga idol, yung lapu-lapu. Ganito ba yung malaki? Maliit man to, yung malaki nga lapu-lapu mga idol.
Di yung lugar namin mga idol, maraming isda pero ano, mahalo yung isda.
Dahil yan sa kuan mga idol, dahil yan sa dahil yan sa ibang lugar ba. Sa ibang lugar naman mga idol, may isda naman sila sa kanila mga idol, pero hindi katulad sa amin. Yung isdang bato ba? Yung sa kanila mga idol, tuloy, tamarong, yung matagbaka ba?
Dito sa amin mga idol, mga isdang bato. Mga mulmul, mga danggit, lapu-lapu, tangigi, lahat na ng isda mga idol. Tamarong lang at tamarong ay tuloy lang lang yung wala mga idol. Dito sa amin tuloy at saka tulingan. Pero hindi pa yan mga idol ah. Hindi pa yan, tataas pa yung presyo ng isda mga idol. Hindi pa yan kuan, hindi pa yan yung price pa, tataas pa yan pagdating ng Disyembre.
Siyempre.
Pagdating ng Disyembre mga idol, yung isda mga idol, magkilo na yan tag five hundred kilo. Yung lapu-lapu tag five hundred, tangigi five hundred at kilo. Yung nukos na malaki, imbis na three fifty, magiging five hundred fifty, six hundred na yan mga idol pagdating ng Disyembre.
Bahala eh.
Mm. Ganyan po mga idol.
<coughs> Eh, sorry. Ah, buto-buto na tayo ba? Luto ba ito?
Tapos yung kwan mga idol, yung meron din kwan, ha?
Luto. Luto.
Ano to? Ah.
Di na ka? Pipino. Mm.
Hmm. Ito nila mga idol.
Saan? Kuan ba luto saan?
Hmm, sino?
Luto. Naka?
Busog na.
Ya, ba?
Hmm, eh. Kanila akong lapu-lapu.
Okay na ako mga idol. Inom na akong tubig. Yan mga idol, bali may shout out tayo mga idol ha.
Shout out na lang.
Oh, ano sa ako? Ah, yan mga idol. Bali tapos na kaming kumain mga idol. Yung gagawin ko na lang mga idol ay mag-shout out tayo sa mga solid saka mga silent viewers natin mga idol. Ayan. Bali unang-una sa lahat mga idol, bali shout out po sa lahat ng nanonood sa ating mga video mga idol.
Mm, shout out po mga idol, mga kamaring.
Sa mga solid saka mga silent viewers natin dyan mga idol. Yan, shout out, shout out sa lahat dyan mga idol. Ayan. Shout out po ulit kay kay Uncle. Ayan, unang-una mga Uncle.
Uncle GoPro.
Ayan, shout out kay ayan, shout out.
Yan, shout out kay kanang Idol Saldo. Ayan, shout out dol.
Mm, ayan. Shout out din kay Ma'am Switzerland. Ayan. Shout out sa kay Ate Citripax, kay Ma'am Nora.
Mm.
Ayan, shout out. Bali paulit-ulit ko lang shout out mga idol kasi sila lang yung makita ko sa comment mga idol. Bali kapag nag-comment kayo ng kuwan mga idol, shout out talaga, i-shout out namin yan mga idol.
Mm.
Ayan. Shout out ulit kay Ma'am yun naman.
Sa ba sa bagong video na lang sila mag ano mag shout out ay mag-comment ba.
Mm, sa bagong video mga idol, mag-comment comment na kayo shout out. Ayan.
Kaya kasi mga idol kapag donut kayo sa sa tawagan eh old ba?
Sa oh, sa lumang video.
Matatabu matatabunan kasi mga idol.
Ayan. Bali yan, shout shout out po kay Mister Simple Person.
Hindi makita ba?
Ayan, shout out.
Ayan, shout out po mga idol.
Kay Jima Dumalag, kay Elizabeth Donal, kay Angelito Capistrano, kay Edgar Igot, kay Joel Batumalaki, kay Warde Moral, kay Ate Inding Alvarez, kay Wilmy Lilia Acobira, kay Ludovica Abulincia, kay Ma'am Christine Agbisit at sa kanyang asawa nga si G B N, ayan, shout out.
Shout out. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out po kamaring. Shout out. Shout out. Shout out.
Kay Jerome Olivario, ayan, shout out po.
Shout out idol.
Kay R G Pagod T V, ayan, shout out.
Shout out.
Kay Elizabeth Donal, ayan, shout out. Kay Mackyard T V, ayan, shout out.
Shout out.
Kay Willie Brun, ayan, kay Marcelo Racines, ayan, shout out.
Shout out.
Kay Chino Panyo, sa account ng si Kalakal nga po, ayan.
Ah, shout out po idol.
Kay Ranbang Channel, ayan, shout out.
Ayo be.
Kay Martis Guapa, shout out. Kay Dennis Venus, ayan, shout out po. Kay Randy Mahinay, ayan, shout out. Kay Bismarck Infante, shout out po. Kay Buhay T V, ayan, shout out.
Shout out.
Kay At kay Ate Tripax, ayan, shout out. Kay Sunny Lagnada, ayan, shout out po. Kay Norman Pimentel, ayan, shout out.
Shout out.
Kay Jobin Dingson, ayan, shout out. Kay Bismarck Infante, shout out. Kay Cyrus Adrian Rulona, ayan, shout out.
Shout out po.
Kay Mark James Abulincia, ano ayan, shout out mga idol. Kay Underdog, ayan.
Arman Bugto. Tapos na?
Kay Ar mm, kay Arman Bugto, shout out din. Kay Elby Lacosta, shout out, ayan.
Shout out po.
Shout out, shout out sa inyong lahat dyan mga idol. Sa lahat ng nanood ulit mga idol.
Hmm.
Sa mga silent. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong panood mga idol.
Unsa nagbigay ng cellphone mo si Ma'am California?
Oo, di, Sir Switzerland, Ma'am, Ma'am Switzerland ay.
Ay. <laughs> Ma'am Switzerland.
Ayan, bali, ma uh, maraming maraming salamat po mga idol sa inyong pagsubaybay sa aking mga sa aking mga video mga idol.
Ayan, maraming salamat po, ma'am.
Ayan. Bali, goodbye na mga idol.
Ayan mga idol, like, share, and subscribe po mga idol, mga kamaring.
<laughs> Ayan, paalam po mga idol.